Hello mga kaagri, ngayon pala, ngayong araw na to ano, ibenta na natin. Yan. Dito na yung buyer. Yan oh. Ito mga kaagri, no, makita natin dito ang lapad ng likod nitong dalawa na to. Yan. Siguro nasa mga 90 kilos tong dalawa na to. Pero malaman natin ngayon mga kaagri, titimbangin natin dito. Yan. Ayan mga kaagri, oh, kinabit na yung ano, tawag ni boss, analog, no? Ayan, 200 kilos. Scaler. Ayan, titimbangin na nila. Ay, ito mga kaagri, oh. Ayan. Yung diskarte sa pagtimbang. Sunod na isa. Ayan. <clears throat> Sarado ni boss. Ayan, titimbangin na yung isa. 57. 57 na mga kaagri, yung una. Ito mga kaagri, no, yung pangalawang timbang. Uy, uy, nahulog. Uy. Ay, vlog, ay paulaw, ay pakaulaw, dik. Ay, mga kaagri, pangalawang timbang, 72. 72. Ayan, pangatlo.
May sakit man.
Ano ba ang takabot na yung kabinta?
Mo may sakit.
Dili.
Mo magud na.
Naroon na. Ito yung pangatlong timbangin mga kaagri, no? Ito yung pinakamalaki. No. Wala. 82. Yan mga kaagri, yung pangatlo, 82 kilos. Yan, ikarga na nila mga kaagri, no? Yung natimbang nilang tatlo.
Yan mga kaagri, pang-apat. Yan, pang-apat. Yan mga kaagri, 62. Ang 62 kilos. Ito, pang lima. Pang lima, boss, ha? Pang lima. 5, 7. 57 kilos. Ito mga kaagri, ito yung pang-anim. <clears throat> Yan, pang-anim. Yan, 57. Pareho lang, 57. Unom. Ito mga kaagri, no? Ito yung timbang ng ating baboy. Una, 57. Pangalawa, 72. Pangatlo, 82. Pang-apat, 62. Yung panglima, 57. Yung pang-anim, 57. Ito na yung mga kaagri, no, yung timbang. Yung total natin sa nabenta natin ay 387 kilos. Tapos ang ginawa ko dito mga kaagri para mag-average lahat yung baboy, yung timbang, ginawa ko din 387 kilos divide divide 6 kasi anim yung bininta natin. Yung average niya is 64.5 yung average bawat isa. Tapos itong 387 times 180 ay ang ano natin mga kaagri, yung nabenta natin lahat yung anim ay 69,660. Yan. Dahil dito dinivide natin, no. Ayan. Average, tapos yan 64 kilos po, 64.5 kilos ang bawat isa yung average times 180. Ang ano natin mga kaagri sa bawat isang baboy ay 11,610 per pig. Yan. Tapos ito yung computation ko mga kaagri na sa feeds at saka yung mga gamot, yan, umabot tayo ng 38,407 sa anim. Dinivide ko yan sa 6 dahil anim yung nag-consume. Ito, ang kinonsume nila sa loob ng 3 buwan at 10 araw ay nag-consume sila ng 6,401.16 per pig. Yan. Tapos balik tayo dito. Yung naibenta natin ay 11,610. Bawasan natin yung consume na feeds ang kinain nila. 600, 11,610 minus 6,401, ito.
Merong kita na 5,209 per pig, tapos bawasan ng biik bawat isa kasi ang dito sa amin, sa lugar namin dito sa Sarangani ay 3,000 ang isang biik. Ayan, capital. Ayan, capital, no? Ang net na income natin mga kaagri, ito yung bawat isang baboy ay sa loob ng 3 buwan at 10 araw ay kumikita tayo ng 2,209 per pig. Yan. Ito pala yung ano ko mga kaagri, no, ay mixing ito yung pakain ko sa kanila, kaya ito lang yung na-consume nila, 6,400. Yan, mixing. Ang halo ko dito sa kanila mga kaagri ay pagdating ng grower ay PPC at corn grits at saka ipa ng mais at saka asin. Yan.